Magandang gabi po, mga palangga sa pananampalataya. So, samahan niyo na po ako. Basahin po natin ang Juan chapter fifteen verse three. Ako ang tunay na puno ng ubas, at ang aking ama ang magsasaka. Ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga ay inaalis niya, at ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salita na sa inyo'y aking sinasalita. Kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo, gaya ng sanga nang di makapagbunga sa kanyang sarili maliban na nakakabit sa puno. Gayon din naman kayo, maliban na kayo'y manatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nanatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong nagagawa. Kung ang sino man ay hindi manatili sa akin ay siyang matatapon katulad ng sanga at matutuyo at mga titipunin at mga ihagis sa apoy at mga susunog. Kung kayo'y magsipanatili sa akin at ang mga salita ko'y magsipanatili sa inyo, ay hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at gagawin sa inyo. Sa lumuwalhati ang aking Ama na kayo'y magsipagbunga ng marami, at gayon kayo'y magiging aking mga alagad. Kung paanong inibig ako ng Ama, ay gayon din naman inibig ko kayo. Magsipanatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, ay magsisipanahan kayo sa aking pag-ibig, gaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking Ama, at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Ang mga bagay na ito ay sinasalita ko sa inyo upang ang aking kagalakan ay mapasa inyo at upang ang inyong kagalakan ay malubos. Ito ang aking utos na kayo'y mag-ibigan sa isa't isa, na gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang may lalong dakilang pag-ibig kaysa rito na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. Kayo'y aking mga kaibigan. Kung gawin ninyo ang mga bagay na aking inuutos ay sa inyo, hindi ko na kayo tatawagin mga alipin sapagkat hindi nalalaman ang alipin kung ano ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Ngunit tinatawag ko kayong mga kaibigan sapagkat ang lahat ng mga bagay na, nari, na narinig ko sa aking Ama ay mga ipinakilala ko sa inyo. Ako'y hindi hinirang, ngunit kayo hinirang ko at akin kayo inihalal upang kayo'y magsiayon at magsipagbunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Ang mga bagay na ito ay inuutos ko sa inyo upang kayo'y mag-ibigan sa isa't isa. Kung kayo'y kinapupuotan ng sanglibutan, ay inyong talastas na ako muna ang kinapuotan bago kayo. Kung kayo'y taga sanglibutan, ay ibigin ng sanglibutan ang kanyang sarili, ngunit sapagkat kayo hindi talaga sanglibutan, kundi kayo hinirang ko sa sanglibutan, kaya napupuot sa inyo ang sanglibutan. Alalahanin ninyo ang salita na sa inyo aking sinabi, ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon. Kayo man ay kanilang pag-uusigin din. Kung tinupad nila ang aking salita, ang inyo man ay tutuparin din.
Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay gagawin nila sa inyo dahil sa aking pangalan, sapagkat hindi nila nakilala ang sa akin ay nagsugo. Kung hindi sana ako naparito at nagsalita sa kanila ay hindi sila magkakaroon ng kasalanan, datapwat ngayon wala na silang madadahilan sa kanilang kasalanan. Ang napupuot sa akin ay napupuot din naman sa aking Ama. Kung ako'y sanay, hindi gumawa sa gitna nila ng mga gawang hindi ginawa ng sinumang iba, ay hindi sana sila nang nangagkaroon ng kasalanan, datapwat ngayon ay kanilang nangakita at kinapuotan nila ako at ang aking Ama. Ngunit nangyari ito upang matupad ang salitang nasusulat sa kanilang kautusan na kinapuotan nila na walang kadahilanan. Datapwat, pagparito ng mang-aaliw na aking susuguin sa inyo mula sa Ama, sa makatuwid bagay ang Espiritu ng katotohanan na nagbubuhat sa Ama ay siyang magpapatotoo sa akin. At kayo naman ay magpapatotoo sapagkat kayo ay nangakasama ko buhat pa ng una. Mga palangga ko, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon, mga kapangyarihan sa lahat. Na may gawa ng langit at lupa, purihin po natin ang dakilang Panginoon. Subong man ang bugtong niyang anak, ang dakilang Panginoon, Hesu Kristo. Amen.